Ba't ba lately nahihilig ka sa mga contest-contest na yan?
Eh, kasi mahilig ako sa Paolo Contis.
Grabe. Para, para.
Naku Ara, huwag mo nang subukan, masisira ang buhay mo. Yan ang ilan sa mababasang komento ng mga netizens sa pinag-uusapang video ni Arra San Agustin kasamang host actor na si Paolo Contis sa Eat Bulaga. Hindi mapigilang mapariak ng maraming netizens sa sweet moments nila Ara at Paolo sa noontime show na Eat Bulaga ngayong magkatrabaho sila sa nasabing show at madalas natuksuhin ng mga kasama nilang hosts. Makikita ring tila itinatambal na ang dalawa dahil idinugtong na rin ang kanilang mga pangalan na tinawag na Paura. Ilan sa mga videos nila ay makikitang may mga nakaw na halik pa sa noo si Paolo kay Ara at may mga pagyakap pa sa aktres. Dahil din dito ay nakabuo ng fans ang dalawa at ngayon ay kinakikiligan sila ng mga ito. Gayunpaman, may ilan na hindi kinatuwa ang pagtatambal sa dalawa dahil matatandaan na naging usap-usapan noon si Paolo dahil sa mga babaeng nakarelasyon niya at kalaunan ay nauwi rin sa controversial na hiwalayan. Latest nga dito ang tungkol sa hiwalayan nila ni L J Reyes dahil matagal din silang nagsama at maliban dito ay nagkaroon din sila ng anak na si Summer. Ngunit hindi ito naging sapat na rason upang maayos ang nasisira nilang relasyon noon. Mas lalo rin itong pinag-usapan dahil nadawit ang pangalan noon ng aktres na si Yen Santos dahil marami ang nakakakita na magkasama ang dalawa sa ilang lugar. Gayunpaman, matatandaan na matagal na itinanggi nina Paolo at Yen ang tungkol sa isyu sa kanila hanggang aminin din nila noong nakaraang taon ang totoong namamagitan sa kanila. Kaya naman ngayong nauugnay ang aktres na si Ara kay Paolo, marami ang mga nagtatanong kung kumusta na nga ba ang relasyon ngayon ni Paolo at Yen dahil mapapansing hindi nagdadalawang isip si Paolo na makipagkulitan kay Ara sa harap ng kamera. Makikita ring sinasakyan din ni Ara ang mga paglalambing sa kanya ng host actor kahit pa raw hindi lingid sa publiko ang mga naging issue ni Paolo sa mga babae. Kaya naman maraming netizens ang napariak at nagbigay ng payo kay Ara tungkol sa tila napapalapit na loob nito kay Paolo. Ngunit may ilan din naman na nagsasabing maaaring trabaho lamang ang ginagawa at ipinapakita ng dalawa sa harap ng kamera at utos lamang ito sa kanila ng management upang magpakilig sa mga manonood. Narito ang ilan sa mga komento ng mga netizens tungkol dito. Naku Ara, huwag mo nang subukan, masisira ang buhay mo. Naku Ara, madaming boys, huwag mong sayangin ang ganda mo kay Paolo. Wala kang future sa kanya. Nagbibilang lang ng babae yan. Para kay Miss Agustin, huwag mong sirain buhay mo dyan kay Paolo. Sayang, pag pinagsawaan ka ng lalaking yan, matutulad ka rin sa ibang naging babae niyan na iniwan niya lang basta-basta. Payo lang.